Ayan na si Madam Diwata. May problema yata sa kusina. Sundan natin. Busy pa siya, busy. Kasi sabi nga ni Tala Channel ay Tala TV, yung kanyang makeup artist ay kulang sila sa tao. Nagtanggal nga sila ng tao. <laughs> Ay, medyo, ay sorry. Sorry, sir. Ano si Madam Diwata? Ha? <laughs> Sobrang busy.
Ay, Mausay!
Busy siya. Parang may problema sa kusina.
Sobrang busy natin, mamaya na ho, sobrang busy.
Hi, Madam Diwata. Ayan, busy siya. Kasi nga sa kusina. Sa luto yata kasi wala na talagang chicken. Sold out. Yun na, asa na? <laughs> Punta natin. Ayun yung personal assistant niya. Ay, aalis sila. Ay, papasok na sa kotse. Saan na si Loyal Tour? Nawala. Ayan, marami sanang gusto magpa-picture kaso nga busy. Dapat sabihin galing Zamboanga, mga ganun. <laughs> Galing pa kami Zamboanga. Joke lang. Yung iba kasi talagang galing pa sa malalayo. Yan, mga ano, fans niya, supporters na gusto magpa-picture sa kanya. Ayan, nagpupuntahan yung mga supporters niya sa kotse para lang magpa-picture. Kasi malalayo pa yan sila eh.
Ayan, pinupuntahan siya sa ano, sa may kotse ng mga supporters niya para lang magpa-picture. Ayan, talagang dinudumog si ano, Diwata kahit nasa kotse na siya. <laughs> Naging sold out ang chicken. Ayan, tapos na nag-close na siya ng bintana.
Malapit na tayo matapos.
Ayan, may nag-coverage na dito.
Ano, second to the last.
News.
Kay Ma'am Rebecca, syempre. Sa tingin mo, ano ba ang purpose mo in life?
Yes, syempre gusto ko rin yung mga sa buhay. Gusto ko yung pagtanda ko, hindi ako nag-isang tuka.
Nandito ang taga AMG News.
Yes, syempre, tama naman. Okay, last na tanong ko na to, Ma'am Rebecca. Saan mo naman 5 years?
Wow. Parang donya na ako. Ah, charot. Wala naman masamang mangarap.
Oo, basta masipag ka. Pwedeng
Ayan guys, mula sa labas dito sa loob, mas madami pa. Oh. Kaya pag bibilangin mo, sobra 1,000 talaga. Kaya mauubos talaga ang Chicken Joy ni Diwata. Ayan. Ano ko chicken diri nga tinik.
Pila mo lang bulalo.
Ayan, panmalakasan. Ayan. Siya po, sa Batang Quiapo. Siya po doon, nagpapaganda sa Batang Quiapo.
Ibigay po sa soft drinks. Lahat na hawak ng staff. Soft drinks po yan.